Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Off dahil ni. Ah, ang atong topic karon lain na po ni, bahin sa sacramentals, no? Alang na ni atong wa pa nahibaw. Katong nahibaw na, ah, paminaw lang pud magbalik, no? Kay aron mahibaw ta unsay mga gamit ang mga baligya diha, mga sacramentals. Aron di na po mo mangutana. Ma'am, unsa man ning holy oil? Unsay gamit ani? Unsay gamit aning holy water? Unsay gamit aning holy salt? Unsay gamit aning yana, et cetera. So mao na ang i-discuss ron. Unya, ang atong i-discuss ron regarding pod catechism sa mga sacramentals. Kung mayon tag catechism, kaya naman ko'y wa pa kahibaw nang unsa nang catechism, Brad. Oh, basig makaon na, Brad. <laughs> Bitaw ang catechism nagtudlo na siya sa mga official teaching sa simbahan, no? Mo na meaning sa catechism. Unsay mga tinuod nga panudlo sa simbahan niya. Ang purpose ana ato na aron mahibaw ta unsay mga opisyal nga panudlo sa simbahan, to know. Ikaduha, ato nang uh, malig-on atong pagtuo, to empowerment of our faith. Ikatulo, ato nang i-share ngadto sa uban. Kana mga tao nga wa pa gyud nasayod sa pagtulunan sa Katoliko ba. Mo nagingon nga Catholic by name pero wa gyud sila naibaw sa pagtulunan sa Katoliko. Kutob ra sila sa ngan. So ato nang i-share ngadto sa anang mga tawhana kay nagingon diha sa Oseas four six nga ang akong katawhan malaglag tungod sa kakulang sa kahibaw. So kani dayong kuwang tas kahibaw sa atong panimbahan, makalaglag dayon sa atong kalag. So nganang magpa- magpakisayod ta unsay mga pagtulunan sa simbahan. So arita sa mga sacramentals. Unsa man ning sacramentals? <clears throat> Atong hinumduman nga kanang ang sacramentals gikan sa word nga sacra, sa ato pa blessed si blessed siya, sacred, unya elementals butang, sa ato pa balaan nga butang. So kay balaan nga butang maning sacramentals, ato ning panggaon, no? Dili na nato i, i, ikuan-kuan lang, easy easy lang.
Nya ang Ministry of Exorcism, ang gigamit nga kasagarang sacramentals is kining holy oil, holy water, holy salt, kay mao gyud ay pangontras tanang mga demonyo, kining <clears throat> uh, unsa pa uban? Uh, holy incense, no? Uh, Holy Benedictine, Benedictine Cross, Benedictine Medals, Holy Rosary, uh, kining scapulars nga na mga sacramentals na sila. Bisan kanang pagpanguros, usa na siya ka sacramental sa simbahan. Na ang purpose og tuyo pod aning sacramentals aron moduol ta ngadto sa mga sakramento sa simbahan. Unsa man po tong sakramento? Dili na sila pareha ha. Ang sacramentals ug sacraments dili na sila pareha. Ang sacraments dunay pito nga gitudlo simbahan. Una ang bunyag, uh, kumpirma, pagkalawat, kumpisal, uh, sa pa orden sa pagkapare, uh, sakramento sa kasal o hilog sa masakiton. So, kung ato nang gi, gi-exercise sa atong pagtuo kanang muduol ta kanunay sa simbahan, simba sa matag adlaw Domingo, uh, kalawat, kumpisal, sakramento man na. Mulid na into holiness. Muduol na to ngadto sa Ginoo. So gikan sa sacramentals, mulid into sacraments nya at aron atong i-practice, then from sacraments mulid na into holiness, no? Pag pagkabuutan. Unya, arita, kaning Deliverance Handbook ako lang ning i i-highlights ninyo unsay mga unsay mga kaning kuan ani prayer nga pwede gamiton. Si Father Darwin, gamay ra magyud tong oras, no, kay na may misa unya. Pero sige lang ako ning i-compress. Uh, si Father Darwin ming-awhag nato og mga exorcist prayer bisag ang tibuok simbahan nga kung mahimo naata nining libroha. Kani bitawng Catholic Handbook for Deliverance Prayer. Kani itumon by Father Syquia. Kaso lang, oh kani. Kaso lang kay nahutdan tag stock ani, no? Uh, mga sunod buwan siguro na mo abot kay grabe to daghan ka mamalit ani. Kay gi-encourage gyud ta nga nga magbaton ta ni matag pamilya. O mahimo matag usa na ata ani, no? Magdadata sa tong bag. Kay ngano man naay mga prayer ani nga kining naay mo counterparts sa mga orasyon sa mga albularyo. Kanang mga spells bitaw, mga yam-yam. Oh, mo kanang kining naay sa pauban kanang mga hilupalatay. Ana nay mga mga prayer ani pwede na to gamiton. Napoy prayer ani nga gamiton na sa atong pamilya, magdeliverance ta. Kani. Unya, kung magdeliverance ta para ra unta sa atong pamilya, way labot silingan. O kana ma'am, mo na siya ma'am. Oh, mo na siya, uh, ka Father Syquia. So kung magdeliverance ta, ato orang siling, ato orang uh, sod sa panimalay ha, way labot silingan. Ngano man Kay ang pag-ampo batok sa mga panuway na kinahanglan sila author, na kinahanglan nag authority gikan nato. Kanang natay dakong authority ba? Oh, kay kung mo mo deliverance ta tong silingan, wa man kay authority ato nila kay lain naman pud tong kuan pamilya, wa man kay labot silang pamilya. So inyo ra jung kuan pananglitan inyong silingan magpa-deliverance ninyo kay nakibaw mo unsaon pag-deliverance, panahaa sila sa inyo ha. O di ba tudloan nimo ang ginikanan unsaon pag-deliverance ingana, no? Kay by authority authority na siya. Mura ra gud na og pananglitan ikaw usa ka principal, unya ang imong sakop under na nimo, ikaw may dakong authority nila, no? Di ka manghilabot sa laing eskwelahan kay naa na po'y laing principal adto, ila na po tong authority, ingana na siya, no? Ikaduha, aron dili ta ma-retaliate kay pananglitan moadto ka sa imong silingan kay nang nagmasakiton niya gitawag ka, unya pananglitan uroy og kanang ilang bay infested, di ba? So posible nga ikaw may mo mo da, mo, mo sa sa kanang na retaliation, ma-retaliate ka kay ilang bay infested. So mao na atong gilikayan. Ikaduha, ang teritoryo. Kami dire maka nganong makadeliverance makadeliverance may bisag dili mo sakop sa akong sa among pamilya baron ingana, tungod kay uh, ang usa nga gitan-aw diha sa simbahan kanang naay teritoryo, nabay kanang uh, kining na ay lugar nga asa dapit magpa deliverance ang tao. Mura ba hospital ba na nasa building, nasa establishmento para sa mga, mga masakiton ingana. So ang Ministry of Exorcism mo ni siya teritoryo. Kay ang yawa malupig na siya sa teritoryo. Kana bang dili ilang teritoryo? Oh, atong teritoryo. Mura ra na og kay kaning deliverance God, mura kag nakig-away sa gahom sa yawa. Ingani ha, example. Ah, uh, day among siling aday uh, silingan sa akong kaubang trabaho, usa ka mananagat. Nakita niya ang usa ka dakong kugita, no? Pagkakita niya, iyang gisawm, niya nakigbugno siya. Nya timan-an nato nga dili to iyang teritoryo. Lupigon gyud siya sa utong sa kuan, sa kugita. So sa ngadto ngadto nalupig siya sa iyang kusog ug siya may namatay. Gaung-ong in taon siya. Tinuod ning istorya, gaung-ong siya sa na may bato sa ilawom sa dagat nga murag gapangpang ba nya nay buho. Didto siya ing ok-ok in taon, gibira siya kuan kay nalupig siya sa kusog. So atong pamalandungan nga kung makig-away ta, kinahanglan naa ta sa atong teritoryo, no? Ing-ana ang paagi sa pagdeliverance mo nang di ta pwede mo duol sa atong silingan magpa-deliverance sila, magpa-deliverance sila sa ato ah, di ta pwede mo adto. Bisag kami nahibaw mi unsang pagdeliverance akong silingan, di ko pwede mo adto. Daghang mingon no, don. Ari ari don kay day kuan si kuan nasakit. Nya pare arang des bahay nang kay pwede rag ako'y mo deliverance. Undi ba Adto dito sa Office of uh, Ministry of Exorcism, adto didto kay wa joy bawat ang yawa didto. So ingana by territory na siya ha. Ikaduha, kung mo deliverance ta, kinahanglan dili ta uh, I'm sorry, kanang kasado ta sa simbahan, no? Kanang kasal sa sibil di na pwede mo deliverance kay usa na siya ka portal sa yawa, no? Katong wa pa nakibaw. O aw man balik-balik kada kuan gahapon no nagibalik pod. So katorang mga kasado sa simbahan. Ikaduha, binunyagan ta, nakakumpisal, nakakumpirma, nakakalawat o kanang kasal sa simbahan, no? Mo nay mo nay uh, required nga pwede ka mo deliverance. Pero nay nangutana nako nga unsaon man ni Brad kung pananglitan <clears throat> ako wa mi kasal, uh, kasado lang mi sa sipil. So di mi kasal simbahan. Nya akong anak na, nagmasakiton man, pwede ko mo deliverance ana? Pwede. Ngano man kay ikaw may dakog authority sa imong anak. Pero di ka pwede mo deliverance sa imong bana or sa imong asawa kay di mo kasado. Portal na sa asawa, sa yawa. Lain pa, kining uh, kining deliverance handbook dili tanan uh, prayer ani gamiton sa laygo. Naay mga prayer ani nga gamiton sa pare. Pananglitan kanang pag-blessing sa sacramentals naa ani. Kay may nangutana nako, Brad, naman lagi blessing sa sacramentals, pwede ta mo bless ani mo kita rin mag <laughs> di pwede. Pare ra joy pwede mo bless, ha? Mo nagi-appeal lang na siya kini kay ang tuyo ana, ang purpose ana aron nga kung ikaw na kaslayong dapit unya kining walay pare dito, walay mga exorcist priest, walay Father Darwin, pwede kani ihatag nimo sa pare. Pads, kanang pwede magpa magpa-blessing kog mga sacramentals gamit kani nga libro. Oh, gamit nga libro kay aron mahimo siyang holy and exorcised sacramentals. Kay ubang pare god kung magpa-bless ka katong naay ritual na uh, prayer nga katong common ra bitaw nga prayer nya, katong common nga prayer mahuli ang sacramentals na mahiro mahimo siyang holy. Holy sacramentals, holy water, holy cross, uh, holy oil. Pero kung kani nga gamiton nga ritual naa ni sa page two hundred thirty-three, uh, kung kani gamiton nga ritual pare, mahimo siyang uh, holy and exorcised sacramentals tanan. Kung mingon tag exorcised, meaning intended na siya pangpalayas sa demonyo. Mo na meaning sa exorcised, no? So arita, <clears throat> arita unsaon paggamit sa deliverance handbook. Ang deliverance handbook, ah uh, mo to, no, ang entrada ana kinahanglan nga kumpisal ka, unya limpyo ka atubangan sa Ginoo. Nya naay prayer ani nga gamito nato Kining prayer for protection. Mo nay una, prayer for protection, page sixty-two. Ha? Mo nay unang gamito nato kung mo, mo prayer tag deliverance sa usa ka tawo. Ikaduha, kining prayer to take authority. Nasa page one seventy-six, no? Oh, kinahanglan mangayo kag author- authorize sa Ginoo, Lord. Ah, mangayo to mangayo kog authority nimo, Lord, nga makadeliverance ko sa akong anak. Eh, ipadangat unta imong gahom. Mamaayo unta ning anak pinaagi ni ining prayer sa deliverance. Mo nga na ba? Authority. Pero prayer na, na prayer ana one seventy-six. Ikaduha, uh, ikatulo, ah dugang na ni, murag optional na ni siya kanang naay prayer for uh, assistance for Saint Michael prayer nasa page one forty-four. Assistance for Saint Michael prayer. Pwede na siya idugang nimo. Then ari na ta sa mga breaking of kining mga curses. Una, katong breaking of curses, uh, ano no, breaking of seals and consecrations. Ngano man na? Unsa may purpose anang breaking for seals and consecrations? Kanang seals and consecrations kay posible kita sa gamay pa gibuntis tas atong nanay, unya mingduol siya mga manghihilot, albularyo, gihaplasan-haplasan og lana, na consecrate ang bata, no? Once nga ma-consecrate ang bata sa gahom sa demonyo, inigawas anang bata, open ang third eye ana. Nya ikaduha, kanang seals. So consecration man to, no? Kanang seals, kanang kana bang moadto tag kuan, ah kining na ay moadto ta og laing lugar, mukaon ta og mga pagkaon sa karinderya, naay mga kining na ay sa nga ni kanang mga hilopalatay bitaw, oh, ingana. So naa ni seals and consecrations, pwede na to i-prayer, no? Kontra na mo kontra mo contradict ang prayer ana nila aning uh, libro. Unya ikaduha, kanang breaking of curses and spells. Ngano man na, unsa may purpose ug tuyo ana? Kanang curses ug spells, wa ta kaybaw nga gitunglo ta sa atong nanay, atong lola. Litsi kang bataa ka, piste kang bataa ka, no? Mahagbong pa unta ka. Curse man na. Oh. Nya ikaduha, kining spells. Kining spells, ah uh, kanang moadto tag mga albularyo. Yam-yam ba spells. Kung gi patayhop ka, nya nay gi yam-yam na sa imong dire, di ba? Unya kani pong magpa magpahimulso sa panubang maghilot-hilot, nya nay sagol yam-yam spells na consecrate ka. So mo na nga ang prayer na ani uh, curses and spells. Ikatulo, kaning unholy ties, links and bondages. Unsa may buot pasabot ani? Kani nga breaking of unholy ties, links and bondages, Sa akong experience kana mga tawo nga na lambigit bitaw o na, napa sila attachment ining mga mga patutuo, mga kini mga occult involvement sama ning habak, di nila i-surrender kay matod nila gahom kuno ni protection nila. Mo na siya mga links and bondages, no? Unholy ties, links and bondages. Labi na kani mga albularyo. Daghang albularyo na ubay-ubay na surrender ani. Nya, kana nga prayer musyagit gud ang mga albularyo ana kanang breaking of unholy ties, links and bondages. Katong tulo. Kani ikapat mo ni katong deliverance one. Kanang deliverance one mo na gamiton nato pag prayer sa deliverance, magdeliverance ta sa tao o magdeliverance ta sa balay. No? So mo na siya kanang upat. Then after ana adyaw mo kalimot sa cleansing, page one hundred. Ipa-cleansing jud ninyo ang tao nga inyong deliverance for uh, prevention for retaliation, kanang pagpanimaw sa yawa, no? Kay nga yawa kamao na manimaos oy. Kita bitaw masakitan ta lami man ipanimaos. Oh, na yawa pa. Oh, manimaos ng yawa. Ako kapila na ko gipanimaos sa yawa. No? Akong trabaho sa una usa ko ka seaman na po katuig sa barkos gawas. Nagsurrender ko sa akong mga habak. <laughs> Nasa ko habak sa una kay kaning wa ta kibaw palagi, no? Ako ni share ha. Unya without uh, surrendering without uh, kining confession mo to'y kuwang na pod. Wa ko'y kumpisal, wa ko'y prayer for protection, surrender lang. Nga na. So dili da enough ang pag-surrender, no? Kinahanglan nga ato na ikumpisal, ya magrosaryo ta kanunay for protection. Ang nitabo, disgrasya ko pagkaugma. Gi surrender no karon pagkaugma disgrasya ko. Retaliate dito sa yawa, nabali ni ang bukton. Nya stainless na ning ahong dapit dire. Nya wa na ko kasakay antod karon. Mo na <laughs> retaliation sa yawa. Daghan pang mga retaliate nga mingagi sa akong kinabuhi. So mo na nga ah uh, kuan na gyud ta kanang uh, kuan na gyud ta sa Ginoo gyud, no? Mga tayo tag protection sa Ginoo kay ang yawa grabe kayo. Mangitag paagi ang yawa unsaon pagpildi sa tao aron madaan nila sa impierno. So ari ta sa mga sacramentals, kaning oil ang gamit ani pwede na sa itambal, no? Itambal nimo na unya mag mag deliverance may among ikuros ang oil sa agtang dire kay mo ni kasagaran atake sa yawa ang uo may ilang atakihon. So aron di makaatake, ikuros sa agtang, dire sa likod sa tangkugo, dire sa liog, o kung panalitan ka ng tawhana kanang possess na, uh, posible manumbag na sila, di kurusan daan mo nang yang dire ka, kamot, iyang pad, kung maniko na o kurusan nimo diri ang kuan nga na asa dapit ang pwede makakuha, pwede ang tuhod kurusan nimo before ka magdeliverance, no? Nya lain pa tambal sa ni siya, pwede na siya ihaplas ang sakit mo tiyan, sakit mo likod, ihaplas na siya kay posible nga kanay inyong sakit uh, bisag natural na na siya, nahimo na siyang preternatural illness, giabyan og mga laing espiritu. So mo na nga pwede na siya itambal. Among silingan Way kalibutan iyang bana albularyo. Naginahinay na siya panayhop, panambal, nya nasakit man na. Karon wa siya kalibutan, ang gihaplas siyang asawa katong holy exorcised oil. Unsay nahitabo? Ming react. Mm, ming react siya. Nya dire gi-process ni padre, nya hantod gisurrender ang iyang mga mga paraphernalia nga, nga occult. Nya ming balik na siya sa simbahan. Kada adlaw na ah, kada Domingo na kuno siya mosimba, no? So diha dapita ang muna akong gingon nimo nga ang sacramentals mo lead na into sacraments. Then from sacraments mo lead into holiness. Karon nabuotan na. So praise the Lord. Silingan na muna, dili na tumo-tumo, tinuod ang istorya. Lain pa, ari ta sa holy oil. Ah, uh, uh, to no, holy oil. Ah, uh, napakoy dugang di ay kanang holy oil ayon niyo saguli og laing oil or laing haplas. Pananglitan kay namo ganungutanan ko, Brad, pwede ba ni i-mix nako ang kini Efficascent og holy oil kay ganahan kog hang? Di pwede. No? Di pwede. Kung gusto mo hang, unahon haplas ang Efficascent. No? Sunod, isunod ang holy oil. Or holy oil ba una, din sunod Efficascent. Kay lami bitaw puning hang ihaplas, murag mawa atong panuhot, <laughs> no? So yan, pwede siya pwede i-mix ha. Oh, mo na kuan. Kay kinahanglan nga pure gyud na siya. Nya magpad magdamo ari pa-bless og holy oil katong pure. Ayaw tong katong ay, kining na ay olive oil. No. Ayaw tong mga lana sa lubi o sa panahon lana di ay kanang olive oil kay mo nagigamit sa una sa daang panahon sa mga apostoles, olive oil. No? Mo nagigamit ato karon simbahan. So ari ta sa holy exorcised water. Unsay gamit ani? Kanang holy exorcised water pwede na siya tambal imnon instead of tap water or mineral water kanang mga nagmasakiton na may mga igsuon, mga igagaw, parente nga tas tuwa sa ospital, dad-in na ninyo og holy exorcised water, mao na ipainom. Kay wa ta kibaw nga kanang ilang sakit mo lagi na gi, gitakbuyan og yawa nga gahom sa yawa, no? So kana may ipainom. Unya mo po na iwisik-wisik kung magdeliverance mo sa balay. Kanang holy exorcised water iwisik na labi na kanang inyong balay nga asa dapit tong iyang murag ngit-ngit nga lugar, ganahan ang mga demonyo mopuyo ana. Inig deliverance ninyo mo toy uh, sabligan ninyo. Umahimot tibuok balay, palibot, kwarto, kusina, no, banyo, kana inyo nang kuan uh, iwisik-wisik. <clears throat> Ari ta sa holy exorcised salt. Gamay ra gyud atong oras. So ang holy exorcised salt ang gamit ani Pwede na nato ipanimpla, no? Pwede na to na ipanimpla. Unya kung naa mo'y mga lakaw sa layong lugar, mukaon mo sa mga karinderya, wa ta kibaw og naay mga hilo palatay ang mga kuan sa pagkaon nato, pwede na kuha lang gamay holy exorcist salt, i iana lang sa iyong pagkaon. Kung namoy sabaw, isago lang sabaw, ma-break ang curse ana. Hmm? Lain pa, tambal po ni siya kanang mga taong urungunon, no? Sa di pa mo matug, inyo nang kanon gamay. Pwede na mo matug. Ana. Unya, ikaduha kanang mga tao nga hilig bitaw og kaning ah, kanang bitawng dili hilig kanang kanunay sa magdamgog maot, kanang mga nightmare, kanang mga incubus, na yung mga mga tao nga mak- makita ni sa magdamgo nga wa kaila, unya makig makig kining love making ninyo. Pero wa ka kaila. Incubus na. That is kuan power, uh, kuan na sa demonyo. Ayaw mo kumpiyansa ana. Aron malikay nang dahan dapita kanang inyong higdaanan, butangin nag-asin sa ilawom. Palitan sa ako example kutson. Inig ana nos kutson, uh, plywood man na. Ato kung magbutang asin sa plywood nya itabo ng kutson. Kung wa mo jud butanganan siya, uh, ana sa sawg. Butangin nag-asin ang dukod sa inyong higdaanan. Ma-break ang curse ana sa kanang mga nightmare nga damgo, mga incubus og succubus. No? Ma-break ang curse ana kanang holy exorcist salt. Lain pa, kining holy exorcist bell. Kaning holy exorcist bell, ah uh, kasar ko naka-experience ani katong dahi pasyente na mo diri nga taga taga Clarin nga na-possess. Nahurot na tanang prayer nako, apply, nahurot na ang tanang uh, sacramentals nga akong gi-apply, asin. You know, react siya, pero mas grabe siya ka-react sa holy exorcist bell. No? Mura kunog mabuak sa dihang na nawa na sa uh, balik na sa normal, kaya ako man sa gibagting ana. Sa dihang na normal na siya, ingo day, nganong imo man kong gi, gihapak day nga gagamit ko sa holy bell. Ang iya ko nung nahinumduman, labad yang o, mura kunog maliki yang o. No? Wa siya na, wa kayo siya nadutle sa holy oil, sa holy water, sa holy salt, sa prayer, wa kayo siya nadutle. Pero sa holy exorcist bell, akong gibagting, mura kuno siya mabungol. Sa iyang sakit siyang dunggan nga bungol, murag mabuak yang o. Ingana ka powerful ang holy exorcist bell, no? Akong mama padong magrosaryo, magbell siya. Ting ting ting, mga tinga ko ngano man ang magbell man ka padong magrosaryo ma. Ah, mabugaw ni mga demonyo ani ang kwarto. <laughs> So ingana, no? Ingon ko, aw abin hog nanawag kag demonyo, o dali na mo. Ting ting ting. Bitaw akong komedyahan ng mama na. Pero ingana ha, nindot na siya, holy exorcist bell.
Kaning holy incense, ah, siya ro di mo kibaw mo gamit ani, magbaga lang gud mo, magbaga mo, isuot yung bagol, ah, butang ng gamay insenso ana mo mo kuyanap na tibuok baho sa inyong balay. Mawa nang kung kana inyong balay infested, managa ng mga demonyo ana. Ngay akong kauban na experience ana, nay bisita, may bisita niya nga dili siya albularyo, dili siya dili siya mananambal, pero kibaw siya katong tawhan na natoy orasyon nay habak. Unsa iyang gihimo? Pagbisita sa lang bay, gakuha siya og baga, gabaga siya nya kuha sa uh, insinso, iyang gibutang sa ilang sala. Nya sa diyang nag-istorya-istorya siya, ang katong tawo nga ming bisita niya nga uh, nay orasyon, nay habak, na kanang naluya. Naluya, nahubog, tinga sa ka na si sudlan, sudlan yun ni tawhana. Wa nagdugay hing uli. Ari sa ko pre, ari sa ko pre kay murag naluya ko pre. Naluya ko sa kuan. Uh, <laughs> baho sa insinso. So yan na, kanang mga tao nga sudlan, possess, mahubog na sila sa baho sa insinso. Pero og kato na pong gibless, ayo tong wa gibless kay katong wa gibless, ah, ila ra nang suyupo ng baho ana, no? <laughs> Mura na nag siyabo ng baho ana, ganahan ng mga kuan. Lain pa, kining Holy Benedictine Medals, kanang dagko bitaw, angay na ibutang sa inyong kuan, kining mindor. Kanang moingon ng mga nabitaw mga third eye nga tao or di ba na mga albularyo nga kana inyong bahay bitaw dong kay labyanan ra ba na. Kanang dapit sa inyong kusina, kanang portahan sa inyong kusina, labyanan na dakoy nakit-an diha nga murag uh, babae nga uh, uh, kanang white lady nga itom maglabay-labay diha. Mm, white lady nga itom. Unya kining <clears throat> ibutang na siya kanang kanang Holy Benedictine medals na baligya to kanang dagko, no? Uh, pwede man na nato is, i, isabuong pero murag lahi pud kayo dako kayo. Mura naman sutag. <laughs> Oh, kanang ibutang na siya sa mindor, sa mindor sa inyong kusina, kanang Holy Cross nga with kanang Benedictine cross, pwede na siya ibutang pud sa sala, pwede po na sa mindor, kana siya. Pwede na siya ibutang, no? Unya, unsay gamit? O mo na gamit ana diha sa mga sacramentals. O kining Holy Rosary, ah, kibaw na magyud sa paggamit aning Holy Rosary. Pero nalo ko i-share nyo aning Holy Rosary. Kato si Saint Padre Pio, dahil usa ka babae nangutana niya, ingon ng si Padre, ingon si ingon tong babae nga, ah, Padre, unsa may sekreto na to nga moditso tas langit ini kamatay? Hindi na ta moagi purgatorio. Kanang ini kamatay ditso naglangit. Unsa ingon ni ni Padre Pio? Mingkuha siya siyang bursa, minghawid siya sa Santos nga Rosario. Mingon si Padre Pio, recourse to Mary and she will lead you into her son. Sa to pa, parosaryohon ang maong bata, no? Ang kuan na to eh, uh, duol ngadto ni Maria og si Mama Mary mohatod kanimo ngadto sa iyang anak nga si Jesus. Unya, samtang nagsulti si Padre Pio, gitunol niya ang Santos nga Rosaryo. So nindot kayo magrosaryo ta kanunay, no? Asking for protection, good health o kining malikay tas mga disgrasya kanang Santos nga Rosaryo. So, lain pa, last no nga kuan kay time na.
Ako lang ibilin ninyo nga mensahe is kining mga holy sacramentals, paigo na ba ni ang inighuman sa blessing sa pari, paigo na ba na ang blessing sa pari? Paigo ba na nato nga hingdawa ta man na nag-blessing, ah, pwede na ni. Paigo na ba na? Dili na paigo. Kinahanglan na siyang proper disposition. Unsay buot pasabot na ko anang proper disposition? Pananglitan gasuot-suot ko aning Benedictine ring. Nya akong gisudlan didto ko sa buwangan, gasige kog shout out didto. Oh. Oo, Jess, ubiya. Unya ang ahong ahong singsing gasinaw-sinaw Benedictine ring. So murag so, murag salikwaot ka jo sa imuhang pagka-Kristiyanos. Oh, gasuot-suot ko aning holy uh, kining Benedictine cross. Nya akong gisudlan didto ko sa bar nga eh, mga baje hubo-hubo ingana nya gasuot-suot ko ani murag oh mo nay how to use in a proper disposition sa imuhang mga sakramentals. Mo nay akong buot pasabot na to. Kay ngano man sa kaalam ni Solomon sais diyes, kining mga balaang butang kung inyo ning atimanon sa paagi nga balaan, kamo usab mismo isipon nga balaan. No? So maayong buntag kanatong tanan og mao ra to akong ipaambit. Daghang salamat. Paabot ta sa atoang sunod nga speaker. Brad Jesse? So atong paaboton ang sunod nga speaker ha.